Hello guys! Ito na naman ako, papasok na naman ako. Siyempre, lagi ko kasama si Ading. Sa pansundo na mama, panhatid na mama. Muna kami, init kasi. Ading ha! Nandito sa ate, si tabi mo, bantayan ka. Ayan si ading oh, pa, napahiya. Sinundo ako na ading, pauwi na po kami guys eh. Ayan, tulak-tulak ko si store na ading ko. Ading, mukhang naaantok ka pa, papikit-pikit ka pa. Inantok pa si ading ko ah. Ganito araw-araw in ginagawa namin. Guys, pasok pa Lunes, Biyernes. Ayan, medyo malayo-layo pa lalakarin namin. Dito lang kami sa gilid para malilim guys. Teka, pahinga muna kami dito. Dalawa kami na ading. Eh, ano ading? Kumusta ka dyan? Patawa-tawa ka ah. Tuwa ang ading ko ah. Yan ang sundo sa akin ah. Nasanay na si ading kakasundo ah. Love daw niya si ate eh. Yan, pauwi na kami guys. Wait, wait ka lang ating ha. Malapit na tayo sa bahay. Yan, dahan-dahan lang sa ate ha. Hindi ka maalog-alog dyan sa loob ng store. Susunod, kotse na yan. Store ka na lang muna ading dyan ha. Love you to all guys!